Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mga minamahal na kapatid, 5 linggo na tayong naghahanda ng sarili para sa pagdiriwang ng Pasko ng pagpapakasakit at pagkabuhay ng Panginoon. Sinikap nating unawain at tuparin ang ating pananagutan sa Diyos at sa kapwa-tao alinsunod sa aral at halimbawa ni Hesukristo. Kaisa ng buong simbahan, sisimulan natin ngayon ang mga mahal na araw. Si Kristo ay matagumpay na pumasok sa kanyang lungsod upang tuparin ang kanyang gawain bilang Mesiyas, ang magpakasakit, mamatay, at muling mabuhay para sa ating kaligtasan. Taimtim nating sariwain sa alaala ang kanyang pag-aalay ng sarili para sa kapwa at sundan natin siya ng may buhay na pananampalataya. Kaisa niya sa pagdurusa sa krus, tayo nawa ay makahati niya sa kanyang pananaig sa kamatayan at sa kanyang bagong buhay. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang mga palaspas na ito ay iyong pagpalain at pabanalin upang sa masaya naming pagbubunyi sa Mesiyas na aming Hari, siya'y aming masundan at sa pamamagitan niya'y aming sapitin ang hindi magmamaliw na lungsod ng Jerusalem na kanyang pinaghaharian kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Kayo na sa kamatayan ni Kristo, lubusan nang napawi sa mundo ang kamatayan, naway bigyan niya kayo ng walang hanggang buhay.
Amen.
Nagpakababa siya para sa ating ikabubuti. Naway masundan ninyo ang kanyang halimbawa at makabahagi sa kanyang muling pagkabuhay.
Amen.
At pagpalain po kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Ang misa ay naialay na. Humayo kayong taglay ang kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran.
Salamat sa Diyos.